Sari-sari store sa barangay Patag, Cagayan de Oro City ang gisulod na sab tulisan kapin 20,000 pesos na haling kwarta sa mga tindahan na limas ang pagpanulis na hulikam. ang report? Kine ang aktual nga kuha sa CCTV camera sulod sa osaka sari-sari store sa barangay Patag, Cagayan de Oro City niya itong July 2, pasado las 9 sa gabi eh. Sa maong video Makita ang usa ka lalaki nga naka raincoat ug aduna'y suot nga helmet. Gileyon siya miduol sa tindera sa mong tindahan ug daw aduna'y gipalit. Wala madugay, migawas ang lalaki sa tindahan ug migawas sab ang tindera. Apan, kalit silang mibalik sa sulod sa tindahan. Di ang nakatutok didi na ay ang kutsilong dala sa lalaki ngadto sa biktima. gelayon ni ining gipanguha ang kwartang halin sa mong tindahan. Nakahinabi sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang tinderang si Gracila Baal. Matod pa niya nga mipalit ang sospek sa ilang tindahan. og diyang migawas na siya, aron inaog ang roll-up door. Diyang mideklara og tulis ang sospek. Tungod sa nervyos, nga gibati, wala siya nahimo og nahatag ang ana sa kapin. 20,000 pesos nga halin sa tindahan. Nanguha na din siya diri o kwarta. Siya, siya rin nangabari sa hunos. Yang, ang mga ang mga pinapil na kwarta, yan ang ipanulod sa bulsa. Nagkakaana pa din siya nga. Ang, ang, mga sinsilyo i isulod sa ikubag. Nagpatala na sab sila ngadto sa Carmen Police Station aron masubay ang insidente. Nasayrang ang insidente sa mong sari-sari store. Nahitabo humalang insidente sa pakyas nga pagpanulis sa lugawan sa barangay Bulwa, Kadlawon, ngayon July 2. Sumala sa Police Regional Office 10, nakaabot na sa ilang buhatan ang sagunson nga insidente sa pagpanulis sa mga patigayon sa Cagayan de Oro City nga susama ang modus busa gimando na nila sa kokpo ang paspas -pas nga kasulparan sa maong mga insidente. Pagatutukan, uh, pagahimuan yung investigation and of course uh, intelligence monitoring uh, sa maong uh, sospechado. kaya kung atong makita uh, pareho-parehos lang og uh, mga modus. no? Uh, diin ang uh, doon na siya ginagamit ng kutsilyo sa paghimo sa maong uh, pagpanulis. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.